Ayan ang aming mga doggy. Oh, doggy na yan dito sa bukid. Oh, tingnan.
Ni Manong muna, no? No?
Oo. Para
Para matapos to, no?
mataniman ng niyog. Ayan ang aming ano.
Uy, mga isda!
O yan, tingnan nyo naman ang mga fish. Ayan, pumalakpak ka, Papa. Ayan, oh, nagsasalubungan. Oh, balikan sila. Oh, laki nito, oh.
Eh, daming pino eh. Oh. Lalaki ng karton.
Ayan, oh. Ayan ang aking mga ka-florets. Ayan. Papa, wag na natin kunin itong ano, itong makabuhay at ayan ay gamot.
Yo.
Ah, nagtanim si Manong, kaso na, oh.
Hindi.
Ang aking guys.
Unti-unti na ma. Nagkakaroon na ng ano, ng Carabao grass.
Oo. Oo.
Ayan na. Ayan na. Diba? Ito na susunod. Unti-unti tanggalin yung mga kahoy.
Huwag na natin tanggalin yung Carabao grass na yan. I-grass cutter na lang. Si Manong.
Oh, maganda na yung ating talong mga.
Ayan guys. Ginagawa yung aming bahay kubo. Tingnan niyo yan, oh. Pinya.
Hindi, maninipis talaga yan, nung. Oo. Ha? Oo.
Yan.
Nung, gawin mo kaya tatlo.
Ito.
Oo, para kung mag-grass cutter eh, hindi siya tamaan.
Malalaki na yung rambutan.
No?
Ayan, oh.
Ganyan talaga yan, nung.
Ito, abyo. Oh.
May mga ano na.
Ayan. Ayan, mga rambutan. Oh, ito pa rambutan. Ayun, rambutan. Ay, yung malaki karayo.
Gumanda ulit.
Yan, nagkabuhay ang talong.
Yung mga bunga ilagay.
Ang talongs.
Ito may namatay. Yung bagong dating nila ipapal natin dito. No? Di ba?
Ano yung namatay na yan?
Rambutan.
Ah.
Hindi man namatay yan, pero baka mamaya mag, ano.
Hindi, yung lansones natin doon itatanim doon sa malilim.
Ay, lansones pala yun nandun.
Ito, lansones ito.
Rambutan yan?
Lansones to.
Ha?
May tao dyan, oh.
Ayun, nag-uul.
Ayan ang mga alagad ni Manong. O, tinan mo. Oh, very supportive naman si Mickey kay Manong eh.
<laughs> Kung nasaan ka, nandun sila nung. Ito, buhay yung mga nandito mo eh. Ito yung nakalagay sa ano eh.
Inulan eh.
Hindi, ito yung nakalagay sa ano.
Ah, sa bag.
Mm.
Malaki na yung abyo, oh. Oh, di ba? Yung isa lang, medyo payat. Ito, oh. Yan. This is abyo. Ah, dapat pa. Ma-sprayhan ito ng ano? Ng sabon na may mantika. Oo. Pantanggal daw.
Malaki na, no?